Ano?
Problema ko dito. Sa likod.
Likod? Lower back, sir?
Ano lang kayo? Bad lang.
Okay. Ah.
Ano nangyari?
Hindi ko alam.
Asa lang lang?
Siguro.
Dito.
Oh.
Sige nga daw, sir. Ganun mo. Yan. Hindi, yung ganun. Pagsamahin mo yung kamay mo. Taas mo. Sige. Pagsamahin mo talaga. Paghawak mo. Yan. Yan yung pinakasagad mo, sir.
Hmm?
Sagad mo pa. Yan. Ganyan. Okay. Okay. Ayos naman pala eh. Isa pa. Kabila naman. Para pantay. Oh, yun. Sige lang. Wait lang, sir. Hindi pa tayo tapos dyan. Relax mo lang, sir, ha? Inhale. Exhale. Relax. Isa pa, sir. Ganyan mo lang ang mukha. Yan. Relax. Inhale. Exhale. Yun.
Mas gusto ko ito kaysa massage. Pwede yan, ano, twice, twice a month or every one month.
Ah.
Kasi nasa, massage, marami akong massage. Tapos, Tutugarin mo pa ako eh. Marami ko sa mga masakit sa mga
Relax mo lang, sir. Huwag mo siyang parang natutulog lang.
Kayo mo massage.
Pigil na pigil pala yung kanina eh. <laughs> Relax lang, relax. Yun talaga. <laughs> Okay lang, sir?
Okay lang.
Okay. Relax lang. Ganda mo lang yan. Sige lang. Suntok sa mukha eh, no? <laughs> Dito ka ba? Upo ka pa ganun. Parang nakasakay sa motor.
Yan. Sakit ko rin.
Ito, no?
Oh.
Dito sa loob.
Oh.
Kapit lang. Huwag mo bitawan, sir, ha? Mambon niya. Inhale. Pigilan mo na konti. Parang ganyan. Yan, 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 yan. Inhale ka lang. Inhale. Exhale. Pigil na konti. Konti, konti. Pigil. Yan. Huwag masyado. Yan, ganyan lang. Inhale. Exhale. Relax. Yun. <laughs> Iba ito. Sir. Bagsak ko lang.
Nana ang tape eh. Nana ang tape.
Eight.
Eight lang eight.
Ah.
Itong eight, eight, four.
Ito fifteen? O, basta mag-send na siya, na na deposit na.
Hmm. Sige sir, dapa ka sir.
Yan, doon lang yan. Kumana to na to.
Sagad mo lang dito.
Kumana natin.
Yan, yan.
Kumana to. Kay King naman lang.
Ah, basta ako, ako ko lang sa C R. Ako hinanaya C R niya.
Ha?
O kalingaw, balik, balik ko pa magbuka.
Di magkako ba?
Tapos,
Oh.
pwede pa ko magbuka.
Mudayan ka na.
Oh.
Aso mo ko sa inyo. Ano mo kuli sa inyo?
Wala.
Okay.
Ito, kaya ganito?
Saka di para maka talog ba tulog tayo?
Ah, oh, pwede kayo.
Sa kabila ka na, Joe?
Dili, ay, mali na kong balay kay ay process ako.
Dili sa akin. Ah, ano ka pa
Okay. Hindi ko take ako. Anim na lang.
Ah, flight ka bukas?
Ah!
Ah.
Grabe yan ah. Okay lang sir?
Kasi, kinahanglan ni process.
Hmm.
Baba mo lang sir. Yan.
Hindi sa katralo. Sweet ko. Ito kisa na tong Norman.
Ah.
Sa ubos, pagjiras gigas.
Oo.
Norman, sa babaw. So, hindi ka Norman.
Ako kay siguro maganda mo ako. Ikaw kay tulog sa kira.
Ako, di man ko kadungog basta ako.
Minsan yung kigo tulog dito. Minsan kigo tulog.
Ayun pala.
Kasi, jira, di mas ikas sa iyo.
Ah, di sa amin. Subaylo mo.
Right lang.
Kamu magulog ka naman ito pero nalog. Balik sa kanila.
Ito
Tapos, gamay na. Ako, ganahan ko babaw.
Ito yun oh. Laksang sir ah.
Sa isa ka tulog.
Lumagotok ano?
Ni Norman no, di ko kadungog.
Oo. Pilipinas.
Naanan mo sa sa gusto ko sa mga anak.
Ay, suyat na siya. Pero, kung paano ba? Tubag niyo mo, tulog na bitaw. Makapanga pa ba? Pero, kung paano ba? Kumain. Sige ba, yung tulog. Ikaw na magtubag, tulog ka na. Ay, kuhan nga niya ay. Kumot kayo, grabe. Nakaulitaw nga niya ay. Sa mga ano?
Wala pa na po sila. Ano pa biya sila na balik kontra. Mo na biya ka. Ay, balik kontra. Asa? Hmm, ba? Ano bili ko? Saudi na. Sabi ko ba? Mahal is ka bay. singkwenta mil. Hindi na anak.
Sige, sir. Tihaya ka, sir.
Go, kira ka?
Sakit. Nandiri oh.
Kamusta, sir, ang balikat?
Dito no. Dito banda oh, meron pa.
Meron pa. Pero medyo nabawasan na.
Andito. Oh, medyo.
Ayun, dito na lang.
Dito meron, meron pa.
Sige lang. Gitna, gitna ka, sir, konti. Yan! <laughs> Relax lang, sir. Lambutan mo lang ang tuhod. Parang natutulog lang. Relax lang. Lambutan lang to.
Ano? Bayad ka na? Tatakbo ka.
Relax lang.
Okay lang ito, madam, sa ng madam.
Masakit tuhod? Hindi naman.
Problema ang Kaya nga, eh, may na
Ano?
Angat lang, sir, konti. Yan. Walang sakit dito, sir?
Wala.
Wala nga. Normal. Ninanamnam niya lang. <laughs> Angat, sir, konti. Yan, yan. Hindi, okay. Lambutan mo lang, sir. Yan, bagsak lang. Yan. Relax. Inhale. Relax lang balikat. Exhale. Up. Inhale. Exhale. Okay.
Tangtang ko lang.
Anak ka na ba ko?
Ayun pala yung masakit, no?
Oh.
Relax mo lang. Okay. Ayun! Bakit yung isa ayaw?
Kapo, tambay kuan.
Isa pa. Hindi natin na timingan siguro. Sana tumunog na rin. Relax mo lang. Inhale. Exhale. Isa pa, laksan mo. Inhale. Exhale. Yun! <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Sige daw, galawin mo.
Meron pa rin konti.
May konti pa. Pero nag-okay-okay na.
Hindi na gaya dati.
<laughs> Oh, grabe, no? Grabe lagotok. Sige, tapusin muna natin dito. Tagilid. Para taas ang ulo konti. Iyan. Sige. Kailangan lang kita. Parang nakahiga.
Kapit lang dyan.
Uy, mayroon ba? Usa ra ka.
Yan. Kaya wala siya mahulog.
Duwa ba naman ng resulta?
Mm. Isa.
Yung Facebook.
Ah. Higa lang. Yan. Okay. Kapit. Kapit. Ah. Sarap. Gitna, gitna, sir. Yan. Gitna, sir. Taas konti. Kamay sa tiyan.
Ay, tayo na kami ko.
Inhale. Exhale. Isa pa, sir. Inhale. Exhale. <laughs> Tama si kuya.
Kira amigo.
Sama hanggang ano eh. Oh.
Iwan na kaluluwa eh.
<laughs> Iwan daw ang kaluluwa. Wah! Sige lang, relax. Relax. Okay. Bagsak lang, sir. Tagilid lang, tagilid. Relax mo na, huwag mo siyang tigasan. Inhale. Exhale. Okay. Isa pa, inhale. Exhale. Okay. Sige, sir, tayo. Upo pala, upo lang.
Go.
Taas mo yung balikat. Harap ka doon sa kabila. Yan.
Go.
Sige, taas. Taas pa. Ito daw, sir, taas mo daw. Diretso. Isa. Diretso mo rin. Diretso pa.
Okay. Isa pa, sir. Taas mo ulit. Diretso. <laughs> Bilisan mo din. <laughs> Isa pa. Sakit pa?
Sakit.
Sige daw. Taas mo. Sige pa. Ah, natataas na rin. Kanina, hindi mo rin madiretso, no?
Oh.
Ano? Pero masakit pa konti, no?
Oh.
Ah, sige lang. Pag tinataas mo, saan banda yung masakit?
Dito talaga buo. Buo.
Ah, ito, buo.
Dito. Dito, pati dito.
Pero yung sakit niya, kapareho pa rin ng kanina, nung una, hindi na.
Ngayon?
Oo.
Hindi na.
Ah, hindi na. Okay. Gano'n nakatagal to, masakit?
Mga isang buwan mahigit na.
Hmm, tagal na din pala, no?
Palagi nagda-dive eh.
Ah, kasama rin sa ano, sa nagda-dive.
Oo.
Diver ka rin pala, kasama rin ni Kuya. Kamusta na, Kuya?
Nagagalaw na.
<laughs> Ito, natataas niya na rin, pero masakit-sakit pa rin. Oo. Wala na rin eh. Konti na lang to. Mga ilang araw. <clears throat> Wala na rin eh. Hindi na ganun eh, no? Pero may sakit pang konti.
Oo.
Okay.
Kumikirot.
Mahi, ma, ano, sa mga ano na yan siguro. Galaw ng ulo mo. Sa pagsama mo daw silang diretso ganun. Sige pa. Taas mo lang ulo. Tingin dito sa akin. Yan. Sige, diretso pa. Okay na rin. Kanina, hindi mo yan maganyan. Sakit.
May, may kirot.
Konti, konti. Oo. Hindi na yan siya maubos. Kasi medyo matagal-tagal din eh. Pero mga dalawa, tatlong araw, konti-konti yan siya mawawala. Oo. Sa ilalim.
Hmm.
Ito, ito.
Yung, yung wings mismo.
Ah, ito mismo yung ano.
Oo. Oo.
Yung dito, ano.
Oo.
Sa kabila. Okay, sige. Dapaan mo. Sige, try natin. Kung may matanggal pa tayong konti. Ay! Oo nga, sige, shoot mo lang.
Okay.
Ito yun, oh. Ah, kabila.
Mm.
Ito.
Oh, yan, yan, yan.
Ah, okay. Relax mo lang.
Teka, dito ulit. Shoot mo lang dyan. Kapit lang dito. Okay? Relax lang. Kapit mo lang siya. Yan. Okay.
Yan, yan.
Ito no.
Ah.
Atras ka konti. <laughs>
Dapat ay kaluha, Joey? Ay kaluha? Ay kaluha payong?
Tuni ni. Ako gikwan.
Relax lang. Grabe.
Pag ganito posisyon ng kamay ko, masakit siya.
Pag ganito?
Oh.
Pag ganyan?
Oh.
Saan masakit? Dito?
Yan, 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 yan.
Dito? Ito.
Yan, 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 yan.
Hmm. Hindi tumatago sa kabila?
Hindi naman.
Sa dibdib?
Hindi. Kunti. Tumatagos konti.
Ah, may tagos konti.
Oh.
Ah, okay.
Hintayin mo na lang, dalawang araw, mga tatlo. <laughs> Oo, wala yan siya.
Eh, oh, yan, sumasakit na.
Kahit hindi mo siya inuman ng pain reliever, mawawala yan.
Oh, yan.
Ito, no?
Oh.
Oo. <laughs> Oo. Okay lang yan. Sa muscle na lang rin yan.
Na, parang muscle spasm.
Ano lang yan? Basta, ano mo, dalawa, tatlong araw. Kunin natin yung mic. Medyo okay na rin yan siya. Na-relax din. Oo.
Parang makurinta na naman.